Hola mga friendship, ano nga ba ang nasa loob ng pabahay na 3 to 4,000 lamang per month? Eto na friends ang pinakamura sa buong Cavite. So ito ang Kaya Homes, 38 square meters ang lote kaya malaki pa ang lote niya sa harap. At ang kanyang floor area ay 24 square meters. Perfect ito para sa mga starting family at sa mga minimum wage earner. Kung paano nyo siya nakikita dito, ganong-ganon nyo na siya makukuha. Napakakinis at napakatibay ng gawa dahil ang developer nito ay My City Homes. Kung nakikita nyo, meron na siyang ceiling, ang kanyang windows ay jalousie, meron siyang CR sa loob at dirty kitchen or kitchen sa labas. Ito mga friendship, yung kanyang door or access door sa kanyang likod. Dahil 24 square meters ang kanyang sukat, pwedeng-pwede dito or kasya dito ang isang kwarto. So heto friends, yung kanyang likod, ayan. So makikita nyo, nandyan yung kanyang poso negro sa likod, no? And ito yung kanyang kitchen. Ito ay expandable pa or pwede nyo pang palakihin sa likod at sa harap. Higit sa lahat, pwede kang magnegosyo sa subdivision na to. Kaya ano pang inaantay nyo? Ang ganito kamurang pabahay, hindi nagtatagal. First 100 units lang mga friendship, meron kaming libreng tripping kung saan dadalhin namin kayo dito. Mag-reserve na kayo or tawagan nyo kami sa aming mobile number na ipa-flash ko dito or mag-message kayo para matulungan namin kayo magkabahay na. Bye!